Hello guys! Samahan niyo na naman ako sa aking journey para magpakita ng napakagandang mga flowers of nature dito sa Israel. Kasi tapos na naman ang winter, papakita na naman yung mga nagagandahang bulaklak. Dito sa gilid-gilid ng bahay namin, dito sa tinitirahan namin, ito yung mga tumubong mga itinanim nila para magdagdag ng kasayahan, kagandahan sa mata, cool. Para yung mga matatanda rin, eh, nag-i-enjoy naman sa buhay na hindi puro malulungkot na bagay. Nakakakita ng magagandang kulay na ganito. Mahalaga rin kaya talaga na magkaroon ng colorful ang life. My God! Kasi kung nasa isip mo na yung mga dapit hapon na ng buhay mo, no? Kailangan mo yung mga colorful, mga bonggacious. Kaya eto guys, eto yung mga ginawa ng lola ko na nagbigay ng inspiration. Punta naman tayo dito sa gilid-gilid. Dito habang ako'y naglalakad, naalala ko yung panahon namin. Ito nakikita nyo ba guys, ang isang nananahimik na gagamba. Hello, hello gagamba! Kamusta ka? Ito, kung maalala ko yung mga kabataan ko, maalala ko yung mga kapatid kong mga lalaki na naghahanap talaga ng maraming gagamba para pangtaya. Ako, nakakaano lang talaga yung mga natures nito. Tahimik dito sa Israel mga guys, walang nangunguha ng mga gagamba para pagsabong, pag ano. Kaya dito itong si gagamba, tahimik lang siya dyan. Habang inaano ng mga hangin, nag-i-enjoy. Kaya ganito lang buhay namin dito. Habang naglalakad-lakad ako sa lola ko, nakita ko si nananahimik na gagamba. Eh, picturean na rin, videohan na rin para ano, maipakita yung nakaraang buhay mo. Kasi sabi nga nila, kailangan mong mag-isip kung saan ka nanggaling, kailangan mong balik-balikan. Ito, ang dami ko talaga memory sa gagamba. Saka ito, ganito. Pag nasa labas talaga ako guys, kung ano-ano nakikita kong nagagandahan ako. Ito, combinations of flowers with vegetables. Ito, vegetables. Ang isa sa mga vegetables na to ay ang tomato. Natutuwa lang ako kasi tumubo ito eh. Pero ang dami niyang bunga guys. Nandyan yung sikreto ng bunga ng kamatis na ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang bunga nitong nasa paso. Tingnan nyo guys, isa parang natutuwa ako dito. Natatakam ako. Eh, mayroon ako nakitang isang AZ kamote. Ito yung kamote, parang ang sarap ilaga, isawsaw sa bagoong. Dito naman, naku-curious ako. Ito ba ay dahon ng avocado?
Pero parang hindi siya avocado, namumulaklak siya. Kasi kung ano-anong tinatanim nila dito sa ano, sa labas. Tapos maglalagay lang sila ng lamesa, yan, restaurant na. Eto, ang sarap talaga ng ano, yung kamote na yan. Kasi pag nakakita ko dyan sa Pilipinas na ganyan ay, alam na this. Nalagyan na yan ng kasamang okra at kamatis, napakasarap. Kaya huwag kang ano, baka pitasin kita. Na-surprise talaga ako sa ganda ng mga ano dito sa pinuntahan naming lugar. At mo, na-amaze lang ako. Kasi ang Rowena, ang rosas ka ba na tutukoy sa mga bulaklak, halaman, nature, kanya no, combination of ang kamote dito sa kanila pang design na din. Yung parang ano, eh sa atin, alam mo na yan, pang tawid gutom, masarap. Ito sa kanila pang display. O, di ba? Kasama maganda. Yan na, nakikita nyo na ba guys? So, ipapakita ko sa inyo ang magandang kamatis na mumulala. Ang dami siyang bunga, oh, ang lalaki. Na-amaze ako. Oh, yun oh, madami pa eh. Iisang puno yan, pero napaka
daming bunga. Napakasarap. Kaya kulang na lang okra. Solve na. May kamote, may kamatis. Lagyan mo ng asin sa mainit na kanin. Simpleng buhay, guys. Sa akin, yan yung ano ko lang. Hindi naman ako naghahangad na yung talagang mayamang, mayamang, mayaman. Simple lang kaligayahan ko. Kaya sa kagaya kong simpleng babae, dapat simpleng ano rin, simpleng karakas din. Kaya mapasaya ka lang ng mga ganitong bagay. Nature. Na thankful ka, nakikita mo to, na-appreciate mo, na nagpapasalamat ka kasi ang taong napakahirap pasayahin, hindi pagiging masaya. Hirap pasayahin. Ako, ganito lang, may hangin, nakakakita sa labas, napakasaya ko na nakakakita ko ng mga magagandang likha ng Panginoon na kagaya nito. Yelong-yellow na bulaklak arrangement. Gusto ko rin kasi na pag-aralan ng pagiging arrangement, flower arrangement. Kasi maganda rin tong sideline, mga guys. Kasi ang isang rosas ka ba, mahilig sa rosas, syempre, ang kailangan mo, habit mo, matuto ka rin magkaroon ng flower arrangement. Flower na flower na kulay yellow. Ito, yung flower na to, nakita ko kasi dito sa amin ngayon, magsi-celebrate kami ng pag-alala doon sa mga Holocaust survivor. Kaya mayroon silang ganitong pabouquet na na-amaze naman ako, hindi ko pinalagpas para ma-video, mapakita sa inyo guys na Ganyan, oo, ganyan. May kandila sa gilid, tapos may flowers na pag-alala sa kanila. Ganito dito sa palace. Mamimiss kita, palace. Mamimiss kita ng sobra-sobra. Pero life must go on. Life must be happy lang. And ano man, padparin ka ng panahon, saan ka man, ano ng tadhana, kailangan mo pa rin mag-survive at kailangan mong lumaban sa buhay, sa agos ng buhay. Kaya ganyan lang ang isang rosas kaba. Parang ligaw na damo kung saan-saan man mapunta, pero sure ball, mabubuhay yan, mamumukadkad yan, at mag-i-enjoy lang. Kaya ito, ganyan mga klase ng, ano bang tawag dito sa yellow na yan? Paki-comment nga guys, hindi ko alam. Pero nagagandahan din talaga ako dyan. Pandagdag ganda rin pag mga ganitong puti, lagyan mo ng yellow na hindi ko talaga alam ang pangalan nito. Sa mga tropa pits ko dyan, paki-type naman ang kanyang pangalan para matulungan nyo naman akong wag nang mag-isip. Ayan guys, ganyan ang mga pang-bouquet dito sa palace na pag wala akong magawa, talaga hindi ko napapalagpas talaga na videohan, appreciate na nature's lovers ang isang rosas kaba guys. Kaya hanggang sa muli natin pagkikita, huwag niyong kalimutan maging masaya sa simpleng mga bagay mga guys. I love you all! Bye-bye!